Hello mga idol, tara magluto tayo. Magluto tayo ng binagoongang, ayan, bagoong natin. Talong na may baboy, binagoongan. Ayan, nahiwa ko na. At saka ito ilalagay natin, gata. Ayan. Paminta. Ayan. Tsaka yung ano, sili natin. Ayan. Apat. Yung palang baboy natin. Ito yung mga baboy, itong baboy mga idol. Ah, sinasangkutsa ko na. Ayan. Ayan, tara. Maggisa na tayo ng ating uh, bawang saka sibuyas para sa talong. Okay. Ayan, magpapainit lang ako dito sa kawa, sa malaking kaserola ng mantika. Ito, olive oil. Ayan. Olive oil lang ginagamit na natin, mga idol. Ayan. Ayan. Okay. Painitin lang natin yan. Ilagay na natin yung ating uh, bawang. Okay. Papulahin lang natin. Ayan na, sinunod ko na mga idol yung mga sibuyas natin. Ayan. Pagka luto na yung sibuyas, lagyan natin ng bagoong. Ayan, okay. Ayan na mga idol. Okay na yung ating bawang sa sibuyas. Lagyan na natin ng dalawang kutsarang uh, bagoong. Ayan mga idol. Dalawang kutsara. Okay. Haluin lang natin. Ayan. Sunod natin yung ating talong. Ayan na mga idol. Ilagay na natin yung ating talong. Ayan. Ayan na mga idol. Ilagay na natin, ilagay na yung talong. Ayan. So, gisahin lang natin muna yan. Talong na yan. Ayan. Okay. Ayan. Susunod natin ilagay dyan yung baboy. Ayan. Ayan na mga idol. Nilagay ko na yung baboy. Ayan. Since luto naman na yan dahil uh, sinangkutsa ko na yan. Ayan. Dagdagan na lang natin ng bagoong pagkulang pa. Okay.
Ayan na mga idol, ilagay na natin yung ating uh, kakanggata. Ayan. O kumama. Isang gata. Okay. Ayan na mga idol. Takpan muna natin para lalagyan mo muna pala ng paminta. Ito yung paminta natin, durog. Ayan. Okay. Lutuin lang natin yung talong. Okay. Ano mga idol, pakuluin lang natin para maluto yung ating gata at saka yung ating talong. Ayan. Okay. Uh, huli na natin ilalagay yung sili para hindi siya ma-overcook. Okay. Na, kulong-kulong-kulo na. Kailangan medyo paigahan natin mga idol para maglapot yung ating sabaw. Ayan. Bagoongang talong na may baboy. Ayan. Yan po yung ilalagay nating sili pag medyo malapit ng maiga. Ayan. Kasi madudurog yung sili. Okay. Ayan na mga idol. Lagay na natin yung ating sili. Ayan. Haluin lang natin para konting oras, luto na yan. Ayan. Yung ating binagoongang baboy na may talong. Okay, hindi na pala ako naglagay ng asin po dito kasi yung bagoong natin ay maalat na. Okay. Eksakto lang po yung dalawang kutsarang bagoong. Okay, hanggang dito na lang po. At maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Hmm. Bye-bye. God bless.